Okay guys, update tayo sa bagyo. So, kaninang alas 2, eh, T8 na. And then, mamayang alas 4 is T9. So, pero makita nyo yung weather is parang wala lang. Although makulimlim, may konting ambon, walang kahangin-hangin, di nga nililipad yung buhok ko. Ganyan sila ditong magbigay ng signal. Kasi kumbaga sa Pilipinas kasi, naka-landfall na, bago pa sabihin na 1 or 2 dito, parating pa lang, kasi hindi pa pumapasok sa responsibilities ng Hong Kong, is nagbibigay na agad sila ng signal. Katulad ng T8 na guys. Kumbaga malakas na yan, wala nang pasok ngayon. Mamayang alas 4 kasi nga T9, wala nang mga bus, wala nang <clears throat> biyahe. Kasi nga sa kanila, safety first. Ayaw, baga sa kanila pag may bagyo, may bagyo. Kailangan isabihin na T3 para makapag-market, makapag-prepare, mag-stay sa bahay. So, today, kaya ako bumaba kasi today is payday, kaya magta-top up tayo sa 7-Eleven. At mapapansin nyo, walang mga tao ngayon sa karsada kasi lahat yan nakastay sa bahay. Tapos, kung sa market man, panic buying na naman yan. Bahala, good luck sa kanila kung mabibili sila, no? So, yun lang. Pamilya namin sa Pilipinas, no worry kung halimbawa sabihin namin Typhoon 9, Typhoon 8. Although malakas siya, is hindi naman dong ganun kagrabihan katulad sa Pilipinas na talagang nililipad yung mga bubong at baha-baha. Lang namin is yung sa linggo. Flight ko, pwedeng ma-delay. Lang ma-delay, wag lang ma-cancel. Isa lang to sa mga market dito. Ganyan pag may bagyo, may ilan na open, pero mostly is closed. Wala kang mabibili. Kaya pag nagbaba sila dito ng signal, panic buying agad, unahan kasi in the next day, wala ka na talagang mabibilhan. Umaambon na guys. But still safe at di mo ramdam yung bagyo.